Totoo nga bang pwede kang ma-hack at makuha ang lahat ng information tungkol sa'yo gamit ang skimming device? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Isa ka bang card holder? Totoo bang pwedeng makuha ang pribado niyong impormasyon sa pamamagitan ng card skimming device? Tara, let's prove it! Ayon sa bank bazaar dot com na ang card skimming ay isang uri ng pagnanakaw kung saan ginagamit ng magnanakaw ang isang device na kilala bilang skimmer at ninanakaw ang impormasyon ng isang card owner. Kapag ang iyong card ay naswipe sa device, ang skimmer ay magnanakaw at mag-iimbak ng bawat detalye na nasa magnetic stripe ng card. Dagdag pa ng w w w dot f b i dot gov, ginagamit ng mga kriminal ang data upang lumikha ng mga peking debit or credit card at pagkatapos ay magnakaw ito ng pera mula sa mga accounts ng mga biktima. Kaugnay nito, ibinahagi din ng Experian dot com na bukod sa magnetic stripe ng card, maaari ring mag-install ang mga hacker ng maliliit na kamera o manipis na mga overlay upang makuha ang iyong tinatype. Nagbibigay daan ito sa kanila para gamitin ang iyong debit o credit card. Kaya naman, sa mga card holders dyan, ingat-ingatan ninyo ang inyong mga PIN number at informations para hindi mapahamak ang perang inyong pinaghirapan.